Pastor Apollo Quiboloy may labimpitong kondisyon para umattend ng pagdinig dyan sa Senado. Dinaig pa ni Pastor Quiboloy ang sampung utos ng Diyos. Ito ang naging pahayag ni Senador Risa Hontiveros sa kanyang press briefing na ginawa kani-kanina lang dyan sa Senado. Meron palang labimpitong kondisyon itong si Pastor Apollo Quiboloy para umattend ng hearing dyan sa Senado. Wow, bongga! Sige nga, panoorin natin itong ilang bahagi ng press conference ni Senador Risa Hontiveros kani-kanina lang dyan sa Senado.
Magandang umaga po sa inyong lahat. At muli, Happy Women's Month sa ating lahat. Mga kasama, sa tingin ko ay walang kahit sino dito ang nag-akala na darating ang araw na kapag may ipinatawag na pumunta sa hearing, ang isasagot ay, sige, pupunta ako sa hearing, pero sa labimpitong kondisyon. First time ko makabalita ng ganito, sa totoo lang. Dinaig pa ni Pastor Quiboloy ang sampung utos ng Diyos. At ang masasabi ko lang dyan, bakit ang Senado ang mag-a-adjust sa kanya? The Senate will not bend its rules and procedures for you, Pastor Quiboloy. Even if you are, as you say, a self-appointed son of God. Hindi kami para utusan mo. You will not mock the system of checks and balances during our watch. And this is not up for debate. Imbes na pinanindigan sana ni Quiboloy ang pag-astang hambog, nagpakita na lang sana siya sa Senado at nagbigay ng statement on record ukol sa mga bintang laban sa kanya. Napakarami na niyang sinayang na oras at pagkakataon. Tungkol naman sa pirmahan para i-block ang contempt order laban kay Quiboloy, ang huli nating balita ay apat pa rin sila. At ang masasabi ko naman dyan ay Happy International Women's Month pa rin sa aking mga colleagues. Of course, I respect the prerogatives of my fellow senators. Pero may kaunting oras pa naman para ma-review nila ang mga testimonya ng mga witnesses sa ating mga hearings, lalo na ang mga kababaihan. Siyempre, hopeful pa rin ako na maitataguyod natin ang mga prinsipyo ng transparency, accountability at moral responsibility. Marami pong salamat at handa na po ako sa mga tanong.
Ma'am, first question.
Yan. Yan po yung opening statement ni Senador Risa Hontiveros sa ginawa niyang press briefing kanina lang dyan sa Senado. At ika-cut po natin yung video at pupunta tayo doon sa labimpitong kondisyon ni Pastor Quiboloy.
Ay, ito ma'am. Ay po. Ma'am, good morning.
Morning.
Ma'am, ano lang, um, yung, can you mention some of the seventeen, some of that seventeen conditions kung nakarating sa inyo po?
Hmm. Nakita ko lang po sa social <laughs> media nila eh.
Opo.
Opo, wala, wala pa namang uh, official na communication sila tungkol sa mga iyon or ilan or isa sa mga iyon. Sana nga hindi totoo eh. Kaya lang pinamumudmud talaga nila. Salamat. So halimbawa, uh, ang pamagat ng seventeen ay Sets of Conditions for Pastor Apollo C. Quiboloy to attend Risa Hontiveros' Senate hearing. Number one, unmask and show the full faces of your witnesses. No mask, no dark eyeglasses, no caps, bonnets, or head covering of any kind.
Mm.
Mga ganon.
Mm, oo.
At marami pang iba, labing-anim pa.
Mm. Ano dun yung para sa inyo pinaka-absurd maliban dun sa witnesses po?
Well, yung buong set ng seventeen o kung al-, uh, ilan man siya naging ano. Kasi yun na nga, sabi ko kanina, ngayon lang, ngayon lang ako nakara- <laughs> uh, nakarinig, nakaranas na mayroong inimbita dalawang beses, sinabpina na ng Senado, tapos ang sagot ay, uh, paunlakan ko pero ito ang mga kondisyon ko. May kondisyon. Tapos labimpito. Sabi ko nga, dinaig pa yung sampung utos ng Diyos. Uh, isa pa ito, uh, halimbawa, ang kanyang number eight na condition, I retain the right to personally cross-examine your witnesses. That includes you, Madam Chair. No time limit. Eh, yung mga resource persons nga sa, sa hearing ay hindi pinapayagang i-interpellate ang isa't isa. Ang mga miyembro lang ng Senado ang nagtatanong sa resource persons. At lalong walang resource person na nagtatanong o nagko-cross-examine sa chair. At madalas, in the interest of time, kami mismong mga kapwa-senador ay nag-o-observe ng time limit ayon sa facilitation ng chair. Ito sila, no time limit. So, talaga, <laughs> out of this world. O, huling halimbawa, number fourteen. All expenses incurred from this trip, yung kanya raw pagpunta rito na ang dami-daming kasama, malaki yung kanyang ano, entourage, All expenses incurred from this trip, including private jet flight back and forth, with parking in N A I A, oh, food according to my dietary requirements, and fees for accommodation in a five-star hotel for me and my party must be shouldered by your office. So wow, kukulangin pa talaga yung ipinalimos niya sa mga tao niya para sa jet fuel. Ito ngayon ay mayroong all expenses for that private jet flight. Merong, merong pang food requirements at hindi lang four-star, three-star, two-star, one-star hotel, five-star hotel.
Mm.
Magastos po ang resource person natin.
So ma'am, kung halimbawang gano'n, magje-jet pala siya, kayo ba naniniwala or you have this feeling na nandito pa rin talaga si Quiboloy?
Posibleng nandito pa rin siya uh, sa mga inaasta niyang ganyan.
Mm, mm.
So lalong walang dahilan na hindi siya magpresenta ng sarili niya dito sa Senado.
Mm. Ano ma'am yung, well, um, four pa lang yung nagsa-sign, no? And uh, kumbaga sa ano eh, medyo mas meron kayong talagang fighting chance na eventually makahingi ng arrest order kay S P.
Mm, balita ko po. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ma'am, kung halimbawang tomorrow, hindi talaga ma-beat yung required eight signatures, uh, paano po yung magiging uh, takbo, yung susunod from your end, ma'am?
Mm-hmm. Bukas ay ikapitong araw na mayroon ang aking kasama dito sa Senado mula nung una nilang minanifest ang kanilang objection na makabuo ng majority ng komite o walo para mag-object ng sama-sama. Kung bukas ay hindi umusad mula sa apat ngayon papunta dun sa walong kailangan, ibig sabihin magsa-stand yung pag-cite ko in contempt kay Quiboloy at ifo-follow up ko kay S P na ipaaresto na siya para dalhin dito para sa wakas sa wakas humarap na sa Senado, sumagot na sa mga tanong tungkol sa kanya.
Mm, yung legal ano lang ma'am issue ah. Kasi yung direction din ng ng House, ah, eto rin parang most likely pa, papaaresto nila si Quiboloy. Paano po yun?
Mm.
Parang coordination in the event na kailanganin?
Walang coordination at wala ring coordination ang kailangan or maaring dapat dahil ang House ay may sarili nilang proseso, uh, in fact sa ibang subject ng kanilang investigasyon at dito rin. Ang aming investigasyon naman dito ay nakatutok dun sa mga reklamo ng mga babae at menor de edad na victim survivor. So, uh, magpapatuloy din lamang kami anuman ang mangyari at di mangyari sa House.
Ma'am, ah, for legal ano lang, um, anong tawag dito, picture. Kung sakaling mauna yung House at ah, in the event na kunyari maaresto nga nila si Quiboloy, ah, ang committee po ninyo ay magre-request from time to time ah, para siya naman ay ah, palipatin o pagtestifyin sa Senate.
Mm-mm.
Ganun ba yun, ma'am?
Mm. Posible po yun. Um, in the interest of makasagot din siya sa mga tanong ng Senate Committee on Women, tulad ng maaring sasagot siya sa mga tanong ng House Committee on Franchises yata, posibleng hilingin namin sa House na padaluhin din siya dito para sumagot sa amin din.
Ma'am, huling tanong galing sa akin.
Mm.
Um, kasi yun, ah, last week, kanya-kanya ng points yung mga pumirma dito sa written objection.
Mm.
Maliban doon sa sinasabi na nasa court na or maghahain na ng ano, ng kaso, may nagsasabi na ay ah, naging political na yung direction nitong ah, investigation na to at may nagsasabi rin na parang kinukuyog si Pastor Quiboloy. Sa una, yung reaction nyo doon, and then pangalawa, nararamdaman nyo po ba na kahit papano, andun yung attempt ah, ng ibang mga legislators to protect Quiboloy?
Well, uh, it would seem na dahil sa sarili nilang appreciation sa issue, uh, gusto nilang ma-protect si Quiboloy. Uh, pero I would only reassure kung may magtanong na ang komite mismo ay sumusunod sa mga rules ng Senado sa mga investigasyon in aid of legislation. So, tulad ng pagprotekta din namin sa karapatan ng mga victim survivors magsalita ng uh, walang uh, harassment sa kanila, ganoon din. At walang pagkuyog mula sa simula, simpleng dalawang investigasyon ang ipinadala namin kay Quiboloy. Siya ang nagdedma doon. Nag-issue kami ng uh, subpoena, uh, ang Senado signed by the S P nung hindi niya pinansin yung imbitasyong iyon. At ngayon, uh, dahil may pagka-cite ko sa kanya in contempt, may miyembro ng committee ko na nag-object, binigyang daan ko isang buong linggo ayon sa rules namin para makabuo sila ng majority na miyembro ng komite. Um, so walang pagkuyog uh, ng nangyayari. Yung unang bahagi ng tanong nyo before the... Ah, political. Ah, kung, kung political yung pagdinig uh, sa isang resolusyon dahil sa dumadaming reklamo ng mga babae at menor de edad na inabuso ni Quiboloy, di ko na alam ano ang, ang political. That is, in a way, the least political, pero dahil may kinalaman din yan sa pag-empower sa kababaihan at menor de edad to speak their truth ng walang takot, pag-suporta uh, sa mga babae at mga menor de edad na humingi ng hustisya sa ating gobyerno sa lahat ng tamang paraan, tingin ko yan ang, yan ang tamang dapat gawin. Yung mga nagsasabing politikal ito, sila po ang magpaliwanag.